So ayun mga kababayan, welcome back for another video. At ngayon nga ano, mga kababayan, tatalakayin natin itong nako, mainit-init pa rin na talakayan regarding nga sa Discaya mga kababayan, no? Itong komisyon laban po sa limang kontraktor na pagmamay-ari, no, ng di umano ng mga Discaya mga kababayan. 'Di ba? At marami talagang galit na galit na mga kababayan natin Pilipino, no? Kitang-kita naman natin sa rally mga kababayan. Etong mga galit na tao at pilit pinapabalik itong kaban ng bayan. Okay? At eto nga, mainit na balita mga kababayan, na meron hidwaan, no, ang komisyon laban sa ano limang kontraktor na may penalties, no, ng na ipagpe-penalty ng komisyon itong limang kontraktor na ito na nakapangalan sa Discaya. Okay, ah? Ang penalties po ay nagkakahalaga ng 2.3 billion, ah. Ang maaaring ipataw dito sa mag-asawang Discaya. Ah? Oh. May kabuuan po na 300 billion penalties. Ah? Kung lahat ng ano kung lahat ng 1.2 1,214, no, contractors. Oh, 'di ba? Ang dami, grabe. Grabe mga kababayan, no? Yan yung sinasabi natin mga kababayan na talamak talaga nung simula nung sila ay napasok sa DPWH noong 2016 mga kababayan. Oo, ay sino po bang ano diyan? Sino po bang presidente natin diyan mga kababayan? Sino ba yung mga kadahilanan kung bakit nakapasok itong mga Discaya mga kababayan? Nako, 'di ba? At <laughs> talamak nga, talamak nga ang korupsyon nung mga panahon na yan at maging itong sa kasalukuyang 20 ano no, 2023, no? Yung last na ano, record mga kababayan. Nako. Kaya naman galit na galit ang ating mahal na Pangulo mga kababayan. Nakita nyo naman nagkakanta, 'di ba? Galaiti sa galit ang ating mahal na Pangulo dahil dito sa anomalya. Sabi nga eh biding-bidingan mga kababayan.
Oo. 'Di ba? Marami talagang ganyan, yung dayaan sa bidding. Kunwari, nakibidding sila, luto na pala, mga kababayan. <laughs> 'Di ba? Oo, yan ang sinasabi natin, yung luto-luto de puchero, mga kababayan, 'di ba? Oh. Kaya ito nga magmula noong 2016 na mga na-award sa kanila, no, mga kababayan, sa mga biding-bidingan, ay pananagutin po ng komisyon laban dito sa ano, pag ano nila, no, pag tawag dito, pag bubuko, no? Pagbubuko ng mga anomalya at mga kasabwat ng Discaya during 2016 onwards. Oh. Ha? Oo. Dapat lang sabihin ang katotohanan, mga kababayan. Oh, eh kaya nga 'di ba? Kaya nga nag-resign. Nag-resign si <laughs> itong ano, itong si ano, Mayor, no? Magalong. Ay nako po. Dawit pala, no? Dawit pala ang hinayupak. <laughs> Dawit pala, oo, may transaction pala sa DISCAYA, mga kababayan. Ako po, oo. Eh, kahit naman sino. Diba? Kahit naman sino siguro, mga kababayan, eh talagang mapapaano eh. Di ba? Mapapa-walk out ako. Nabisto ako eh. <laughs> Di ba? Mapaparesign ako, mga kababayan. Di syempre, nabisto tayo eh. Oo, ano pala ako eh. No? Isa lang rin pala ako tulongges na may connection sa mga kurakot na ito. <laughs> Kung, di ba? Kung syempre, kung ako yon, di ba? Mahihiya ako talaga. Eh, buti na lang tinablan, no? So, eto nga, mga kababayan, no? Nagsalita rin si Secretary Vince Dizon regarding dito sa ano po, no, dito sa pananagutin na ano, multa. Okay, pagmumultahin itong DISCAYA. So, eto, panoorin natin at bibigyan natin ng reaction ito, mga kababayan, ha.
Ng previous administration.
Top-notcher ang mga DISCAYA. Itong si
Wait lang, wait lang.
Pero definitely, champion ang DISCAYA dito.
Ayun, ah. Diba, champion? Ay, sana all champion, mga <laughs> diba? Sana all champion. Ay, wala bang surf dyan, ha, secretary? <laughs>
Lalo na kung pagbabasihan natin yung mga napakarami nilang kontrata ng previous administration.
Top-notcher ang mga DISCAYA. Ito ang sinabi ni Public Works and Highways Secretary Vince Dizon kaugnay sa laki ng maaaring multang ipataw ng Philippine Competition Commission o PCC laban sa kanilang mga kumpanya. Batay sa tala ng Department of Public Works and Highways, mula noong 2016 hanggang 2025, umabot sa 1,214 na flood control project ang nakuhang kontrata ng
Ayun o, yun yung sinasabi natin, mga kababayan eh. 'Di ba? 1,214 projects, mga kababayan. Based on the, ayan o, contract ah. Yung bidding-biddingan, mga kababayan. Contract amount, oh, 70, 77 point, 934 billion, mga kababayan. Imagine. Tak ng tokwa, oh. Ang yaman, grabe. Whew, nakakalunod. Sana all. <laughs> Di ba? Oh, kaya umaabot nga po ng estimated penalties po dyan ay 300 billion, mga kababayan ko. Matindi talaga. At actually, ako sa totoo lang, kung ako tatanungin nyo, eh dapat lahat bawiin eh. Agree ba kayo, mga kababayan? Dapat yan, ano, no? Bawiin. Lahat. Pero ang balita naman, 'di ba, sinabi naman ni Secretary Vince Dizon na babawiin lahat ng luxury car. Isusubasta. O, kaya yung mga mapapera diyan, oh, bilhin nyo na, no? Oh, baka ibenta na sa murang halaga yan para maging pondo, maging budget nating lahat, 'di ba, mga kababayan? No? So, eh, top notcher pala talaga itong DISCAYA, mga kababayan, eh, 'di ba? Sila pala talaga numero uno magmula nung dating administrasyon. Rinig na rinig naman natin kay Secretary Vince Dizon, 'di ba? Oh, walang ano 'yan, 'di ba? Walang sugar coating yan, <laughs> ba? Hindi kagaya yan ng ni Magalong, no? Di kagaya ni Magalong na ano lang, <laughs> di ba? Papogi lang. <laughs> Tapos malaman-laman natin, ay nako, may transaction pala sa DISCAYA. Ay nako po, na worth ano ata yun, 110 billion if I'm not mistaken, mga kababayan. 110 million, ah. Diyos ko, Diyos mio Cartimar. No? Tuloy natin.
9 na construction companies na pagmamay-ari nina Pacifico at Cesara DISCAYA na nagkakahalaga ng halos 80 billion pesos. At kung mapapatunayan ng PCC na may kinasangkutan nito na bid manipulation at bid rigging, maaari silang magmulta ng nasa 300 bilyong piso.
Well, pag nagbayad sila ng 250 million kada violation, pagka Tinotal mo yan, yun nga, nakita mo, Discaya pa lang, pwedeng umabot ng 300 bilyon yan.
Oh, imagine. Ako para sa akin mga kababayan, sa tingin ko, hahabulin talaga ito ni Pangulo, mga kababayan. Lahat itong mga companies na ito, itong mga contractor na ito, mga kababayan. Dapat lang talaga managot itong mga ito dahil Diyos mio, Cartimar, lubog tayo sa baha. Tapos sila, naliligo pala sa pera. Ay, ang galing. Ano po? Diyos mio,
Kumbaga, we have to throw everything at these people. No? Lahat ng pwedeng kasong pwede nating i-file against these people, pa-file natin.
Correct.
Kasi ang kailangan managot at kailangan maibalik natin ang pera ng mga kababayan
Yan ang ano, yan ang sinasabi natin mga kababayan. Hindi puro bunganga at sigurado po, no? Sigurado ako, for sure mga kababayan, may makukulong. No? Sigurado ako diyan. Ako naniniwala ako sa ating mahal na Pangulo, sa bagong Pilipinas, sa bagong pamahalaan natin mga kababayan, dahil mismo ang mahal na Pangulo natin ang naglabas, no, ng flood control issue na ito, kung maaalala nyo mga kababayan. Kaya salute, grabe ang ating mahal na Pangulo talaga mga kababayan. Kaakibat itong napakasipag at puro trabaho ang ginagawa. Medyo tumanda na. <laughs> Secretary, parang tumanda ka na. Ha? Dahil ba problema, Secretary? <laughs> Hindi, pero palakpakan naman natin, di ba? Oh, palakpakan naman natin ang ating butihing bagong secretary ng DPWH, mga kababayan. Action agad. Yan ang walang patumpik-tumpik. Di ba? Oh. Tuloy natin.
Natin. So lahat ng pwede nating i-file against them.
Kaninang umaga, inihain ng DPWH ang referral sa PCC laban sa limang kontraktor na sangkot sa pagmamanipula, pandaraya o pagluluto ng bidding. Kabilang dito ang tatlong proyekto ng Wawao Builders, dalawang proyekto ng IM Construction Corporation, dalawang project ng Sims Construction Trading at dalawang project ng St. Timothy Construction Corporation kasamang ilang opisyal at empleyado ng DPWH Bulacan First District Engineering Office at ang tatlong proyekto ng SunWest Incorporated kung saan kasama ang DPWH Regional Office 4B official and employees dahil sa flood control project anomaly sa Naujan, Oriental Mindoro. Sakaling mapatunayang guilty, maaaring magmulta ang mga ito ng nasa 110 million pesos sa unang paglabag at 110 to 250 million pesos sa kada subsequent offense. At sa reklamo na isinampa sa limang kumpanya hinggil sa 12 proyekto, maaari silang magmulta ng nasa 2.3 billion pesos.
Oh, ayan na. Oh. Bilyon ang maibabalik sa atin mga kababayan, no?
Tayo mga kababayan, ha? Tayo sa totoo lang mga kababayan, eh, galit na galit talaga tayo nung panahon na nalaman natin talaga na itong mga Discaya ang no, ang nagpakasasa, no? Eh, pero nilaglag na rin naman ni Discaya yung mga <laughs> ano, 'di ba? At <clears throat> dapat talaga managot mga kababayan yung mga sangkot dito. At sinabi naman ng ating mahal na Pangulo sa kanyang Secretary Vince Dizon na sasampahan na ng kaso. At nasampahan na nga po ng kaso lahat ng tiwali sa gobyerno at lahat ng sangkot dito sa flood control issue na ito. Kaya kudos sa ating mahal na Pangulo.
Parte dun sa pananagot nila, na eventually, ang hinihintay natin lahat, ang hinihintay ng buong Pilipinas is makulong itong mga taong to. Meron din tayong ginagawa na equally important, no? Kailangan maibalik natin ang pera ng mga kababayan natin.
Inihayag din ni Secretary Dizon na isusumite nila sa Independent Commission for Infrastructure o
Oh, ayan ha mga kababayan ha. Ewan ko na lang. Ha? Ewan ko na lang kung hindi mag-alboroto ha, itong mga tumbong nitong mga <laughs> ano na to, ha, sangkot sa anomalya na ito, especially itong limang companies, no? Nako, ito nga ay di umano ay, 'di ba, narinig naman natin sa hearing na mga dummies, no? Dummies ng Discaya, okay, or multiple companies na ginagawa para sa bidding mga kababayan, para kunwari, no, ay hindi sa kanila. Di ba? Ang galing, no? At grabe naman talaga ang pag ano ng ating mahal na Pangulo, pagpupursige, especially ni Secretary Vince Dizon, 'di ba? O, sa kabila ng lahat ng problema ng flood control issue, no? Meron pa rin, no, nagagawa ang ating mahal na Pangulo, syempre kasama ang PCSO, mga kababayan, palakpakan natin. Etong ano, nakaraang ano, 'di ba, sakuna sa bagyong ano ni Pulong. Paul, <laughs> di ba? Bumagyo na to si Pulong. <laughs> Nanalasa na mga kababayan, no? Eh, pero kudos sa grabe. Sabi nga ng ating mahal na Pangulo doon sa content natin kahapon, eh sabi nga niya eh iba-ibang klase ang ano ang korupsyon. Pero no, sa kabila ng lahat, no, naandyan ang bagong gobyerno, ang totoong gobyerno mga kababayan, upang maglingkod sa atin, sa ating lahat po mga kababayan.
'Di ba? Oh, yan ang tunay na leader. 'Di ba? Yan ang tunay na may puso, hindi purong uso, mga kababayan. Oh, 'di ba? Oh, kayo mga kababayan, comment down below kung ano ang masasabi nyo rito, mga kababayan, sa nasasabing magmumulta. Okay, itong Discaya ng worth, no? Naku, laki, no? Pero mas malaki yung nakurakot nila, yung mga kababayan. Feeling nyo ba? Kayo, comment down below, mga kababayan, kung dapat bang hubaran na natin. <laughs> Ah? Kung dapat bang wala nang itira dito kahit singkong duling, eh, no? Oo. Pero sigurado, panigurado mga kababayan, may mananagot po, di ba? Ang importante rito, may managot. Yan ang sinasabi ng ating mahal na pangulo, ng ating butihing secretary, ng bagong secretary ng DPWH, mga kababayan, no? Si Secretary Vince Dizon. Grabe. Grabe ang masusing pag-aano rito, mga kababayan. So, abangan natin ito, mga kababayan.
Ang listahan ng mga ari-arian ng mga Discaya.
Oh, yan.
Batay sa tala ng Land Registration Authority o LRA, mula sa 18 na appraised property ng mga naturang kumpanya, aabot ang halaga nito sa 1 billion pesos.
If found that the proceeds used to buy these assets are from unlawful activities, money laundering activities. So yun po yung AMLA. If nagamit nila ay money laundering proceeds para dito sa mga pambili ng mga real properties na ito, then they can initiate civil forfeiture. And while this is pending, naka-freeze ito to ensure that these are protected and will not be dissipated, disposed by the parties.
Sumulat na rin ng apat na sulat ang DPWH sa surety companies para sa fund recovery na aabot naman sa 89.2 million pesos.
Relevant itong termination na to kasi kailangan na nating bawiin yung kanilang mga surety bonds at mga warranties.
Correct.
At kailangan simulan na yung pag-revoke nitong mga warranties na ito para mapagawa na natin itong mga
Yun. Yun sinasabi natin. Yun yung talagang ano, 'di ba? Talagang tumbok eh. Tumbok na tumbok ni Secretary Vince Dizon kung anong kailangan talagang ano, 'di ba? Gawin at kung ano ang mga kailangan na isumite, okay? At ibalik, okay? At tanggalin, 'di ba? Dapat lang, 'di ba? Oo, kaya bilib ako dito kay Secretary Vince Dizon, mga kababayan. Eto yung may ginagawa. 'Di ba? Ganito yung mga pinuno, 'di ba, mga kababayan?
Ganito yung mga ano, secretary na talagang masasabi nating maaasahan sa tamang oras, sa tamang panahon, at sa mga bagay na ganitong kadelikadong misyon, di ba? Delikado to, mga kababayan. Yung sasagasaan ni Secretary Vince Dizon dito, napaka mapepera to, mga kababayan, no? Ah? At sabi ko nga sa inyo, eh, matitindi ang babanggain nila. Sindikato po, <laughs> mga kababayan, ha? Sabi nga ni ano, Senator Lacson, sindikato, sindikato po.
Projects na ito.
Samantala, kaninang umaga ay nagsagawa ng paglagda sa Memorandum of Understanding ang DPWH, katubang ang Professional Regulatory Commission o PRC.
Para hindi lang mapanagot yung mga na-involved dito sa mga anomalya, kundi para din i-strengthen yung pagtutulungan ng DPWH at ng PRC para mapigilan na natin na maulit pa ulit ito sa mga susunod na taon. So, it's not just about accountability, but it's also about safeguarding the institutions and the projects that the DPWH is doing from now moving forward. No, I think very, very important din yon.
Kasabay ng
Hindi, saka ito mga kababayan, no? Parang maganda rin, mga kababayan, no, na huwag nang kumuha ng mga private contractor, no? Ako sa tingin ko suggestion ko lang, no, kung maririnig ng ating ano, di ba, ng ating mahal na pangulo, gumawa na lang ng isang team, no, na sa DPWH for example, para ma-monitor yung gastos tapos nakaliquidate, di ba, mga kababayan, ng maayos. Para hindi na alam niyo yon, hindi na kumukuha ng bidding-bidding na yan. Diyan tayo nagkakandaleche-leche. Di ba? Ako yun lang para sa akin, para hindi na talaga maulit ito, mga kababayan. Dapat, eh, ano, ang gagaling na mag-hire na ang gobyerno, ang DPWH ng mga talagang, di ba, gumagawa ng mga contractor mismo, di ba? Talagang yung hindi na pribado, yung talagang under by the government na, di ba, mga kababayan? Para monitor na monitor ng ating ano, no, sangay ng gobyerno, especially ang COA, di ba? Na naku, isa rin sa nasangkot, di ba? Eh dapat talaga, no, wag nang kumuha sa pribado or wag nang i-bidding-bidding kasi diyan nagkakaroon ng katarantaduhan, mga kababayan. 'Di ba? Nagkakaroon ng sabwatan, lutuan, 'di ba? O, eh tapos yung lahat ng flood control project na yan, no, hindi na dadaan sa mga senador, hindi na dadaan sa mga ano, 'di ba? Hindi na dadaan sa pangalan nito, sa mga distrito, sa mga district officer or ano, ang gawin na lang yung kagaya ng sinabi ni Pangulo, 'di ba? Pag may gagawin na national ano, na national government ang ating ano, 'di ba? Gobyerno, eh pipirmahan na lang ng gobernador, 'di ba? Ng kung sinong ano 'yan, 'di ba? Kasi yan eh, sa gobyerno naman 'yan, mga kababayan. Ano ng ano 'yan, pamahalaan 'yan. O proyekto naiisip ng pamahalaan 'yan. So supposed to be dapat hindi na mapunta yan doon. Wala nang hahawakan pera ang mga opisyal, 'di ba? Oo, lahat 'yan ay kung magkano yung ano, pupunta lang sa cashier, o 'di ba? O ito yung ganito yung ano, o ganito yung pondo, tapos i-evaluate, 'di ba? Tapos i-CCI lahat ng ano, saan yung kukunin yung ano na 'yan, gamit na 'yan, 'di ba? Ganun kasimple, mga kababayan. 'Di ba? Para mawala talaga yung anomalya na 'yan. Pero abangan natin yan, mga kababayan.
Duan ang pag-turnover ng DPWH sa PRC ng mga dokumento para maging batayan sa pag-revoke sa lisensya ng mga propesyonal na sangkot sa anomalya sa flood control. Kabilang sa inirerekomendang tanggalan ng lisensya ay sina dating DPWH Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, Assistant District Engineer Bryce Hernandez, Engineer JP Mendoza, Engineer Paul Duya at iba pa.
Kompleto na po yun ng ebidensya kasi nagkaroon na ho sila ng dismissal eh, itong mga engineers from DPWH. So ibig sabihin, nandun na po substantially ang ebidensya na kailangan din na namin kasi sa administrative proceedings po, substantial evidence, at nangyari na po yan sa DPWH.
Benedict Samson, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko.
Oh, ayan mga kababayan, ha. Rinig na rinig naman natin. Alam na alam nyo na kung ano at ang kakahantungan nitong mga kulangot na ito. Itong mga kulangot na magnanakaw na tampalasan ng mga kutong lupang salot sa lipunan, mga kababayan. Puta, haba nun. Haba nun, Birador Pikwa. <laughs> Hindi kasi, di ba mga kababayan, nakakabwisit eh. Pagka naririnig natin yung billion eh, di ba? Bilyong piso yan, anak ng tokwa kayo. Oo. Di ba, hindi naman yan ano eh, di ba? Buti sana kung ano lang yan, patsi-patsi lang yan. Hindi eh. Bilyong piso po ang pinag-uusapan natin dito, di ba? Oo. Kaya eto na yung justice, mga kababayan, na sinasabi ng ating mahal na Pangulo na siguradong may mananagot, may magbabayad, at may makukulong, mga kababayan. Oh. Yan ang ating mahal na Pangulo, mga kababayan. Ganyan ang ating mahal na Pangulo, mga kababayan.
Ganyan ang ating bagong gobyerno, tunay na may gobyerno, 'di ba, mga kababayan? Sa susunod, no, mamaya itatalakay natin, mga kababayan, sa next video natin, sa next vlog natin, mga kababayan. Tatalakayin natin yung pagbibigay ng lupain, ng titulo mismo sa ating mga katutubong magsasaka, mga kababayan, ng ating mahal na Pangulo. Okay? So, I'm sure alam nyo na rin yan, pero magbibigay tayo ng reaction dyan, mga kababayan. O, bibigyan natin ng ano, no, ng reaksyon yung ginawa ng ating mahal na Pangulo dahil ito ay makasaysayan yung ganitong klase ng ano, mga kababayan, pagmamahal sa tunay na Pilipino, mga kababayan. So, ayun, hanggang dito na lang muna. Once again, ito po ang inyong lingkod. Magbabalik tayo for another video. Maraming maraming salamat sa pag-tune in. Ito po ang inyong lingkod, Birador Pikwa, at your service, mga kababayan. Maraming maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat.